You are my sun. You are my sunshine. You are my sun. Breath away.
So yun guys, nandito tayo sa Marshall. Bibili tayo ng kulungan ni Mocha para sa kotse. Kasi para hindi na kami mahirapan na magbaba-akyat ng cage niya, no? So gusto namin meron na isa dun sa bahay, tapos meron isa dun sa kotse. So yun ang bibili natin ngayon dito sa ano. Goods din dito mag-shopping eh, sa Marshall. Lahat discounted. Lahat ng mga brand, mga Nike, lahat sila mga ano, mga sale. Oh, tulad niyan. Adidas bag, original 70, 32 na lang. Mga ganyan, mga discounted. Pero legit lahat dito. Parang ano lang siya. Siguro hindi pumasa sa quality control or yung mga pinipace out na. Alam niyo yung mga ganun.
Hindi kasi dun si Mama.
Mahanap dito sa Marshall, dito kami sa Ross. Ano lang to, kapareho lang nila. <laughs> Ano sila? Mag-rival, parang McDo tsaka Jollibee. <laughs> Ano meron?
7.
Wala. Ano, punta tayo ng Petco? Or PetSmart? Doon mo tayo bibili? Oh guys, wala ditong ano, wala dito yung hinahanap namin.
My sun. You are my sunshine. You are my sun. Breath away. You are my sun. You are my sunshine. You are my sun.
Asan love? So, nandito na kami sa kabilang store. May nahanap na siya si may love doon ng crate para kay Mocha. Ngayon, naghahanap ako ng ice cream ni Mocha. Kasi may mga ice cream si ano dito, yung mga apang-asong ice cream. So, naghahanap ako ng ice cream ni Mocha. Parang wala eh. Mocha, come here! So yun guys, wala silang ice cream ng pang-aso. Ito na lang bibilang ko siya. Bibilang ko siya ng snack bar. Ayan, may mga snack bar dito. May Adidas pa oh. May tuyo oh. Tuyo. Gagi, may tuyo. You know, tuyo gaming. <laughs> May tuyo. Spoiled dog. Ito ang bibili natin. Spoiled. So yun guys, dito na si Mocha. Bibigyan na natin to.
Napakasulit ito, oh, yung treat niya na to. Ano lang to eh, $3. So ngayon, dahil $3 lang siya, eh, konti lang yung ano niya, oh, parang tatlong serving sa kanya to. So parang good deal. Hi! Hi!
Takot sa pag pinapaliguan. Galing na tayo before. Mananakaw yun eh. Ayun, hindi mo mananakaw yun.
So yun guys, welcome back sa ating panibagong vlog. Bago nga pala yung camera ko guys, oh. Bagong <laughs> ano, bagong hanap. <laughs> Hindi, pero ito yung DJI Osmo, Action, DJI Action 4. Ayan, DJI Action 4. So, pinabablog natin. So, ayan. Sana okay lang siya, no? Sana goods na goods siya. Tapos naka-mic din tayo. Makikita nyo, ayan, may magnet. Na magnet sa loob. So, tingnan natin kung maganda yung quality nito. Pag maganda, ito na yung pan-daily vlogs natin. Para maliit lang, no?
I have coins.
$4. Please select your payment method. You are my sun. You are my sunshine. You are.